A paradox to me that the church, who represents Jesus, doesn't preach his message. We preach about Jesus, but we don't preach about what he preached about. In other words, we basically preach the gospel of Jesus Christ and not the gospel that Jesus Christ preached. This is the problem of the church for the past 1,500 years. I want to repeat the problem. The problem is the Christian church have been preaching the gospel of Jesus Christ, not the gospel that Jesus Christ preached. And if you study the four gospels where you find his message, you will be shocked to discover that he never told us to preach him. He told us to preach his message, which was the kingdom of heaven on earth, which was the kingdom of heaven on earth.
So maganda yung sinabi ng mangangaral na ito at tayo ay sang-ayon sa kanya, sa kanyang mga sinasabi. Mostly kasi sa mga mangangaral ngayon, mga preachers sa iba-ibang sekta o denomination, at kahit man mga pare na naniwala kay Kristo, yung pinangaral nila ay tungkol lamang kay Kristo, kay Jesucristo. Yung ipinangaral ni Kristo ay hindi nila nabigyan ng pansin. So yung pangaral ni Kristo ay tungkol po sa kaharian ng Diyos. Kung titingnan natin ang mga preachers ngayon sa magkaiba-ibang grupo, walang nangangaral tungkol sa kaharian ng Diyos na ipinangaral ni Panginoong Hesukristo. Kasi yan ang dahilan kung bakit si Kristo ay ipinadala dito sa mundo. Yan ay upang mangaral tungkol sa kaharian ng Diyos. Ngayon, yung mga different sect o denomination ng mga preachers ay hindi nagbigay ng halaga tungkol sa ipinangaral ni Jesus na kaharian ng Diyos. Bakit? Kasi mahirap yung kaharian eh. Mahirap hanapin ang kaharian ng Diyos. Sabi doon sa Mateo 6:33 na ipauna paghanap yung kaharian ng Diyos. So saan ba natin hahanapin ito? Mahirap. Kaya maraming mga pare, no, hindi tayo nabubuli sa kanila, no?
Sa mga preachers, ibang mga preachers, na hindi nabigyang diin ang ipinangaral ni Jesucristo tungkol sa kaharian ng Diyos dahil mahirap ang kaharian ng Diyos. Mahirap magsabi tungkol sa kaharian ng Diyos. Dahil kung babasahin mo yung sinabi, yung nakasulat na sinabi ni Panginoong Jesucristo tungkol sa kaharian ng Diyos, sabi niya doon sa Mateo 21:43 na ang kaharian ng Diyos ay kinuha niya sa mga Hudiyo at ibinigay sa isang bansang nagkakabunga. So bansa ang binigyan ng kaharian ng Diyos. Kung ikaw ay naniwala na si Kristo ay Diyos, si Kristo yung Diyos mo, eh dapat maniwala ka sa Kanya na yung kaharian ng Diyos ay ibinigay niya sa isang bansa. So ngayon, saan ka makahanap ng bansa? May bansa ba doon sa itaas? Doon sa lagpas sa mga bituin? Doon sa lagpas sa mga ulap? No, wala kang makitang bansa. Ang bansa ay makikita lamang dito sa mundo. Kaya nga sinabi ng preacher na ito na yung kaharian ng Diyos, kaharian ng langit, ay nandito lang sa mundo. Yan ay binigyan ng katibayan ni Panginoong Jesucristo. Kahit basahin mo yung mga talinghaga na binigay niya tungkol sa kaharian ng Diyos sa Matthew chapter 13, maintindihan mo talaga na yung kaharian ng Diyos ay nandito lang sa mundo. Kaya sinabi niya na nandito lang sa bansa, no, na ibinigay niya sa isang bansa. So walang nagtatalakay ng mga preachers, no, sa iba't ibang denomination, sa iba't ibang sekta, kung saang bansa ba dito sa mundo ibinigay ni Jesucristo yung kaharian. Kasi ang daming bansa dito sa mundo eh. No? Mahirap mag-pinpoint tayo ng isang bansa na nabigyan ng kaharian ng Diyos. Dahil kailangan mo ng evidence.
No, mahirap. Kaya mostly sa mga preachers naniniwala sa si Kristo ay Diyos ay doon lang, hanggang kay Jesus lang ang mga pangaral nila. Yung ipinangaral ni Panginoong Kristo ay hindi na nila ipinangaral. Kasi mahirap nga ang ipinangaral ni Panginoong Kristo yung tungkol sa kaharian ng Diyos. Na ayon sa Kanya, ulitin ko, na ibinigay sa isang bansa. No, mahirap ang bansa na yan. Mahirap hanapin ang bansa na yan. Wala kang mababasa dyan sa Holy Bible kung saang bansa ibinigay. Kaya mahirap, kaya may ang mga preachers, kahit mga pare, ay hindi na tinalakay ang verse na yan, no? Sa Matthew chapter 21 verse 43 tungkol sa kaharian ng Diyos na ibinigay sa isang bansa. Kasi mahirap. Mawawalan ka ng tao pag tinalakay mo yan. Bakit? Halimbawa, sinabi mo yan, ipinangaral mo yan na ang kaharian ng Diyos ay binigay sa isang bansa. Tapos may nakinig na magtatanong sa iyo, Father or pastor or ministro, saang bansa po ba yan? Anong bansa po ba ang maswerteng nabigyan ng kaharian ng Diyos? E ano yung masasabi mo? Ano yung maisasagot mo? Na mahirap. Kaya tanging ang Kingdom of God lang ang nangaral, pinpoint talaga kung saang bansa ibinigay ang kaharian ng Diyos. Kaya ang buong katotohanan ay makikita mo lang, maririnig mo lang sa Kingdom of God na itinayo ng aming Supreme Founder na si Mahal na Haring Filemon O. Riam Bonanza. Kaya maghanap po kayo ng mga aral. Hanapin nyo, pakinggan nyo ang aral ng The Kingdom of God dahil yan ang nagsasabi ng katotohanan tungkol sa kaharian ng Diyos na ipinangaral ni Panginoong Kristo.